Gerald, bakit ayaw mong maiwan kayong dalawa ni Betsy?
Magulo siya katrabaho. Mag-aaway lang kami. Isa pa, paano kami magkakaayos si Gina kung aalis siya? Di ba?
Ha? Hindi pa rin kayo ayos ni Gina?
Hindi pa.
Partner, huwag mo na patagalin ang gusot niyo. Kapag pinabayaan mo lang lumaki lalo yan, baka hindi mo na masalba ang relasyon niyo ng asawa mo.
Bukas na ng gabi yung flight ko papuntang U S. Alam kong ayaw mong umalis ako, but I have to do this kasi ako na ang presidente.
Wala na ba talagang ibang mahalaga sa'yo kundi trabaho mo at ang daddy mo? Paano naman ako, ha? Paramdam mo naman sa akin na mahalaga din ako sa'yo.
Pinagsasabi mo, syempre mahalaga ka sa akin. Asawa kita. Mahal kita. Hindi mo ba nakikita yon? Hindi mo ba nararamdaman? Bakit ba parang ang laki ng pagkukulang ko sa'yo?
Wala kang pagkukulang, hindi yun yung sinasabi ko. Ang gusto ko, huwag kang umalis!
Oh, edi ipaliwanag mo. Ipaliwanag mo, ipaintindi mo sa akin kasi nakakainis na hindi ko alam kung saan ka nanggagaling.
Basta huwag kang umalis. Pag pumunta ka ng New York at iniwan mo ako, baka bumalik ka dito na wala ka ng datnang asawa.
Are you threatening me?
Tototohanin ko yun kapag di ka nakinig sa akin.
Tama na nga!
Di ka aalis.
Stop it! Stop!
Pag sinabi ko di ka alis, di ka alis!
Hey, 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 what? What's up? Ano nangyayari dito? Ano nangyayari?
Dad, everything's okay.
Ano ginawa mo sa anak ko?
No, Dad, Dad, tama na, tama na.
Gerald, ano ginawa mo sa anak ko? Wala kang karapatan saktan ang anak ko, mas lalo na dito sa pamamahay ko. Naintindihan mo?
Dad, hindi niya ako sinaktan. It was just an accident. Di na naman ako magagawang saktan eh.
What's wrong with you, Gerald?
Sorry, Dad. Sorry, Gina.
Understand the situation. Man up! Parang hindi lalaki. Gina, hindi ko ugaling makialam sa away ninyong mag-asawa. Pero ibang usapan na pag sinaktan ka ng lalaking yan.